Sampung mga sikat na ideya sa maliit na negosyo sa Pilipinas para sa twenty twenty-three. Ang pagsisimula ng maliit na negosyo sa Pilipinas ay isang magandang opsyon para sa mga gustong maging sariling boss. Depende sa iyong mga interes at kasanayan, maaari kang pumili sa pagitan ng isang pisikal na tindahan o isang online na platform. Kung iniisip mo kung anong maliit na negosyo ang maaari mong simulan, narito ang sampung sikat na ideya sa maliit na negosyo sa Pilipinas na maaari mong iset up at tuklasin. Isa, Sari-Sari Store Business Negosyo Sari-Sari Stores sa Pilipinas. Startup Investment, ten thousand Philippine pesos P H P limampu libo. Nakarinig ka na ba ng Sari-Sari Store? Ito ay isang maliit na tindahan na makikita mo sa karamihan ng mga Pilipinong kapitbahayan. Nagbebenta sila ng lahat ng uri ng pang-araw-araw na pangangailangan, merienda, at ito ay isang mahusay na paraan upang kumonekta sa maraming tao. Ang pinakamagandang bahagi ay hindi mo kailangan ng isang toneladang pera upang magsimula ng isa. Karaniwang nasa pagitan ng ten thousand Philippine pesos hanggang fifty thousand Philippine pesos ang gagawa ng paraan. Kung gusto mong maabot ang higit pang mga customer, maaari kang mag-set up ng listahan ng produkto sa Facebook Marketplace, Shopee o kahit sa Peddlr at mag-alok ng online na pag-order at paghahatid sa bahay. Ito ay isang mahusay na paraan upang maghanap buhay habang tumutulong sa iyong mga kapitbahay. Dalawa, E-loading at Game Top-Up Startup Investment, limang libo hanggang sampung libong pesos. Para sa mga taong naninirahan sa isang bansa kung saan napakahalaga ng komunikasyon sa mobile, ang pagpasok sa negosyong e-loading ay maaaring maging isang matalinong hakbang. Kailangan mo lang ng initial investment na limang libo hanggang dalawampung libo para makabili ng load credits. Sa pamamagitan ng paggamit ng aming Peddlr app, maaari kang kumita ng mas maraming kita sa aming mga rebate at cashback na bonus. Madali mo ring matutugunan ang mga pangangailangan ng iyong mga customer, na nagbibigay daan sa kanila na mabilis na mag-recharge ng load at mga top-up ng laro upang patuloy nilang ma-enjoy ang kanilang karanasan sa paglalaro. Tatlo, mga serbisyo sa pagbabayad ng bill Startup Investment, limang libo hanggang dalawampung libong pesos. Ang pagbabayad ng mga bill ay maaaring maging isang abala, ngunit ang mga serbisyo sa pagbabayad ng bill ay nagpapadali sa pag-aayos ng mga regular na singil. Sa maliit na puhunan lamang na ten thousand Philippine pesos hanggang thirty thousand Philippine pesos, maaari kang mag-alok ng mga solusyon sa pagbabayad ng mga napapanahong bill sa iyong mga customer. Maaari mo ring palawakin ang iyong mga serbisyo sa pamamagitan ng pag-aalok ng mga opsyon sa online na pagbabayad sa pamamagitan ng mga platform tulad ng GCash, PayMaya, at Peddlr. Sa pamamagitan ng pagbibigay ng kaginhawaan na ito, nagiging mahalagang bahagi ka ng mga gawaing pinansyal ng iyong mga customer, na nagbibigay sa kanila ng kakayahang pamahalaan ang kanilang mga obligasyon ng malayuan.
Apat. Homemade Baking Business Startup Investment, limang libong pesos hanggang dalawampung libong pesos. Ang pagsisimula ng isang negosyo sa pagbebake mula sa bahay ay maaaring maging parehong hilig at isang kumikitang pakikipagsapalaran. Sa panimulang puhunan na five thousand Philippine pesos hanggang P H P dalawampu libo para sa mga sangkap at packaging materials, maaari mong dalhin ang aroma ng iyong mga gawang bahay na likha sa mga customer na lampas sa iyong pisikal na lokasyon. Ang paggawa ng presensya sa social media sa Instagram at Facebook ay maaaring makatulong sa iyong homemade baking business na makilala sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas. lima. Negosyo ng Milk Tea Startup Investment, P H P limang libo fifteen thousand Philippine pesos. Kung masisiyahan ka sa paggawa ng mga inumin at hindi malilimutang karanasan, ang mga tindahan ng milk tea ay maaaring isang bagay na gusto mong isaalang-alang. Ang magandang bagay tungkol sa milk tea ay sikat ito sa buong taon. Dagdag pa, ang mga Pilipino ay madalas na nahihirapang pigilan ang isang nakakapreskong tasa ng milk tea kapag kailangan nila ng makakain o maiinom. Kung gusto mong magbenta ng mas maraming milk tea, maaari kang gumamit ng mga app tulad ng GrabFood at Foodpanda para maabot ang mas maraming customer at ibahagi ang iyong menu sa kanila online. anim. Street Food o Merienda Business Startup Investment, P H P limang libo P H P sampung libo. Naisipan mo na bang magsimula ng isang negosyo na nagdiriwang ng masarap na kultura ng pagkaing kalye ng Pinoy, sa investment na kasing baba ng five thousand Philippine pesos hanggang ten thousand Philippine pesos? Maaari kang mag-alok ng Katikam Takam na mga lokal na delight na tiyak na magugustuhan ng mga tao. Magagawa mong napakadali at maginhawa para sa iyong mga customer sa pamamagitan ng pagsasama-sama ng in-store na accessibility sa bahay sa online na pre-order gamit ang social media tulad ng Facebook. Maaari kang kumonekta sa isang komunidad na nagbabahagi ng iyong pagkahilig para sa mga kamanghamanghang lasa sa pamamagitan ng pagpapakita ng iyong menu sa social media. Narito ang ilang sikat na opsyon na maaari mong isaalang-alang para sa iyong street food o merienda na negosyo: mga fishball at squidball, kwek-kwek at tukneneng barbecue, banana cue, turon pansit, malabon o palabok buko pandan ginataang bilo-bilo maruya. Ito, bumili at magbenta, buy low, sell high, startup investment, P H P limang libo P H P limampu libo. Matagal nang umiral ang pagbili at pagbebenta at maaaring simulan sa maliit na halaga lamang, tulad ng five thousand Philippine pesos hanggang fifty thousand Philippine pesos. Hinahayaan ka nitong makakuha ng mga produkto na maaari mong ibenta para sa mas maraming pera sa ibang pagkakataon. Habang mas lalo kang gumagamit ng internet sa Pilipinas, ang Carousell ay pumunta sa website kung saan maaari kang magbenta ng mga bagay. Pinapadali ng website na ito para sa mga tao na bumili at magbenta ng mga bagay nang hindi nakikipagkita ng personal. Narito ang ilang sikat na item na maaari mong isaalang-alang para sa iyong buy and sell na negosyo.
Mga gadget at electronics, fashion accessories, damit at sapatos. Mga produktong pampaganda at pangangalaga sa balat. Dekorasyon at mueble sa bahay, kagamitang palakasan. Mga alagang hayop, mga instrumentong pangmusika. Walo, Ukay-ukay business. Startup investment, sampung libo hanggang fifty thousand Philippine pesos. Ang ukay-ukay ay isang mahusay na paraan upang mamili ng mga segunda manong damit na nasa mabuting kondisyon pa. Ito ay mabuti para sa kapaligiran dahil hindi ka bibili ng mga bagong damit na maaaring mauwi sa mga tambakan. Ang pagsisimula ay maaaring magastos kahit saan mula ten thousand Philippine pesos hanggang fifty thousand Philippine pesos, ngunit sulit ito dahil magkakaroon ka ng mga kakaibang damit na hindi mo mahahanap kahit saan pa. Mayroong ilang mga sikat na online platform tulad ng Facebook, Instagram, Shopee, Lazada at Carousell kung saan maaari mong ipakita at ibenta ang iyong mga ukay-ukay na item sa mas maraming matipid. Siyam, negosyo ng karinderya Startup Investment, P H P limang libo labinlimang libo. Ang pagsisimula ng negosyong karinderya sa iyong tahanan ay maaaring maging isang matalinong desisyon kung ang iyong bahay ay matatagpuan sa isang mataong lugar na may maraming mga gusali ng opisina at mga paaralan sa malapit. Maaari mong samantalahin ang trapiko sa paa at magbigay ng isang maginhawa at abot-kayang opsyon para sa mga taong naghahanap ng mabilisang makakain. Maaari mong gamitin ang mga social media platform tulad ng Facebook at Instagram at mga serbisyo sa paghahatid ng pagkain tulad ng GrabFood at Foodpanda para i-promote ang iyong masasarap na pagkaing Filipino sa mas maraming taong interesadong subukan ang mga ito. Narito ang mga sikat na pagkaing Pinoy na angkop para sa negosyong karinderya. Adobo, sinigang, kare-kare, lechong paksiw, tinola. Mechado, pinakbet at ginataang gulay. Ikasampo, reseller, bumili ng murang mga item ng maramihan, magbenta ng mataas sa retail. Startup investment, limang libo hanggang dalawampung libo. Ang pagsisimula ng isang muling pagbebentang negosyo ay maaaring maging isang mahusay na paraan upang kumita ng karagdagang kita. Sa maliit na halaga lang ng pera, maaari kang bumili ng mga item ng maramihan sa mas mababang halaga at pagkatapos ay ibenta ang mga ito sa mas mataas na presyo. Ito ay isang simple ngunit epektibong paraan upang kumita, at ito ay isang mahusay na pagpipilian para sa mga nais magsimula ng isang negosyo nang hindi namumuhunan ng maraming pera ng maaga. Ang mga social media platform tulad ng Facebook at Instagram ay naging mahusay na paraan upang maipakita ang iyong mga produkto sa mga potensyal na customer. Maaari kang pumili ng mga item na makakaakit sa mga taong naghahanap ng magagandang deal at malawak na pagpipilian. Mayroong maraming mga pagpipilian na maaari mong subukan upang magsimula ng iyong sariling maliit na negosyo dito sa Pilipinas, mula sa pagbubukas ng isang sari-sari store hanggang sa pagluluto ng mga paninda sa bahay. Maaari mo ring isaalang-alang ang pagbebenta ng mga segunda manong damit o maging isang reseller. Panghuli ay ang pagsisimula ng isang maliit na negosyo sa pagkain na nagdadalubhasa sa mga pagkaing Filipino ay isang opsyon din.
Anuman ang interes mo o gaano karaming pera ang kailangan mong simulan, palagi kang may pagkakataon na subukan. Ngunit mahalagang malaman pa rin na gaano man kaliit ang negosyo, ang pagsasaliksik at pag-aaral pa tungkol sa negosyong gusto mong subukan ay napakahalaga. Ang pag-unawa sa kahirapan ng pamamahala ng maliit na negosyo at ang potensyal na pagkawala at kita nito ay makakatulong sa iyong gumawa ng mas mahusay na mga desisyon bago gumawa ng malalaking hakbang. So hanggang dito na lang video na ito, hanggang susunod, at kung nagustuhan mo ang video na ito paki-like at share naman sa kaibigan at kamag-anak ninyo para magkaroon din sila ng idea kung paano magsimula ng negosyo sa maliit na paraan.